Magandang araw mga kasabong, ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang paano mag-alaga ng sisiw na matibay sa sakit. So, mga kasabong, uh, bilang isang nagbe-breeding handler, nakikita ko or napapatunayan ko kung paano mag-alaga yung mga amo natin dati or mga techniques kung paano hindi madaling makapitan ng sakit ang ating mga sisiw at malusog. Ganito yan mga kasabong. In according po yan sa aking karanasan. Mga kasabong, pag kayo po'y nagbre-breed, nagbe-breeding, of course, malinis ang materialis ninyo. Pag sinabi kong malinis ang materialis ninyo, kinondisyon ninyo yan, ang material ninyo bago i-breeding. Like for example, uh, may ligo, may purga at turok ng mga vitamins. At yung pakain pang breeder pellets talaga. Para yung itlog na yan na magiging sisiw ay um, may mga sustansyang makukuha, so paglabas po ng sisiw, malusog na yan. Alam mo mga kasabong, uh, ang sisiw po na madali pong makapitan ng sakit, yan po ay uh, it comes from materialis na hindi po ninyo kinondisyon ng maayos or wala pong natanggap na mga masustansyang pagkain. Ayan, kaya mabilis makapitan ng sakit. Mga kasabong, pagka kayo po'y nag-breed, siguraduhin po ninyo na ang inahin na ginagamit ninyo or ang breeding materials na ginagamit ninyo ay may edad na. Pag sinabing may edad na, pumatong na po ang manok mo ng ten months to three years. Ayan. Huwag niyo pong gamitin yung mga manok or yung mga pullets na hindi po, hindi pa or kaitlog pa lang dahil hindi pa yan, maliliit pa ang itlog niyan. Gamitin ninyo, hayaan nyo lang mangitlog, saka nyo i-breeding pagka umabot na siya ng uh, ten months pataas. Yan po ang uh, nakikita ko or naririnig ko sa mga amo ko dati with due regard sa breeding. Ngayon pa nag-breeding kayo, Of course, yung mga breeding materials ninyo na kondisyon na yan para yung sisiw malusog. Ayan. Pagka, pagka nagpapisa kayo mga kasabong, nagpapisa kayo ng sisiw mga kasabong, that is twenty-one days. Pisa na yan. So I suggest mga kasabong na kunin mo yung sisiw sa twenty-two days. So pagpisa niyan ng twenty-one days, kunin mo sa twenty-two days para uh, ano na yan, malusog na malusog na yan. Ang gagawin po ninyo, ang sa atin kasi mga kasabong, uh, sobra tayong excited na makita yung sisiw natin. Uh, halos ang iba, hindi pa napisa, eh, nagpapakita pa lang ng tuka doon sa itlog, tinatanggal na natin. Hayaan ninyo yan na mapisa talaga. Ang purpose naman mga kasabong, kung kukunin mo sa twenty, uh, uh, day twenty-two mga kasabong, una, mas matatag ang sisiw na kinuha mo ng twenty-two days. Huwag mo lang paabutin ng twenty-three days. Kasi uh, nailabas na nila yung mga micronutrient na natanggap nila galing po sa kanilang uh, mother hens. Ayan. Kaya nga ang sabi ko, may kondisyon dapat ang manok ninyo sa materyales pa lang para yung akay nila ng mga sisiw ay malusog. Kung bakit twenty-two days kukunin ang sisiw para matatag ang sisiw. Nai, nai-ano na nila yan, yung nai-execrete na nila yung mga uh, micronutrients na nakain nila galing po sa nanay nila, at saka painumin nyo muna ng mga uh, tinatawag na mga inumin na magbibigay sa kanila ng uh, proteksyon. Kalimitan mga kasabong sa mga kagaya kong uh, medyo walang pera, ang ginagawa ko, asukal. Tinutunaw ko yan sa tubig yung asukal at pinapainom. Hayaan nyo munang uminom ang sisiw ninyo ng asukal. Kasi po ang asukal mga kasabong, that is glucose. Ayan. Pag nainom nila yan, Parang fluid yan na magkakaroon sila ng enerhiya. And then, sa tubig na yan, uh, ang purpose kasi niyan, matatanggal lahat po ng waste ng nasa uh, intestine nila. Tatanggalin yan. Ayan. So, ang papalit noon, magiging probiotic yon. Naghalo po, wala pa silang pakain yan eh. Huwag muna ninyong pakainin ang inyong mga sisiw. Kailangan painumin nyo muna. Pagka twenty-two days sa umaga, painumin nyo. Andyan na yung mga sisiw. Paghapon po, mga kasabong, saka kayo magpakain ng kukunti-kunti lang na exact. Kasi pag nasubrahan ang mga sisiw, uh, mag, mag-aano din yan. Mai-stress din pag sobrang busog, kunti lang, gapatak lang para kakain sila. Huwag kayong maawa sa sisiw ninyo na twenty-one days lang kukunin nyo at pakainin ninyo. Ang purpose po kasi para yung system po ng inyong manok pansabong ng mga sisiw ay lalakas. Kaya bibigyan natin ng mga vitamins and minerals or napakasimpleng murang asukal na ilalagay sa tubig. That's the secret. Ayan. Pag nagawa ninyo yan na twenty-two days bago mo painumin sa umaga ng tubig na may asukal, and then sa hapon na kakaunti, kakaunti na ipakain mo, automatic po ang sisiw ninyo ay protected po yan. Mas maganda nga kung may mga probiotics kayo dyan, mas maganda na yan ang ipapainom ninyo. Kasi nga, mas maganda sa katawan ng mga sisiw. Yan po talaga ang sikreto kung paano magiging malusog ang inyong mga sisiw. Kung makita ninyo mga kasabong, kahit kami sa manukan, titignan namin. twenty-one days, kinukuha na namin, nandyan yung sisiw, tuwang-tuwa na kami. Pa, pakain ka agad. Pagdating po ng uh, ang manok, uh, ang sisiw, pagdating po ng three months or two months po, stagnant po yung laki. Ayan. Kailangan kasi makukuha ang lahat ng waste sa katawan. Tapos bago pakainin na may um, na eksakto yung araw. Tandaan mga kasabong, pag nagkuha kayo ng mga sisiw ninyo, siguraduhin ninyo na twenty-two days na ang sisiw. Sa umaga, painumin ninyo na may asukal yung tubig or kung may uh, vitamins and minerals kayo na mga probiotics na yan, mas maganda.
para ma-wash out po yung uh, kanilang mga uh, micronutrients na galing po sa inahin nila na nakain. Ayan. Tapos bago ninyo sa hapon pakainin ang sisiw para kukunti-kunti lang. Huwag mo nang, huwag nyo nang anuhin. Then after that, kinabukasan, kahit na every hour kayo magpakain na kukunti-kunti. Ayan. Anim na beses magpakain sa twenty-four hours, pwede ad libitum. Maraming salamat pala sa mga viewers natin dyan, sa mga subscriber. Sa wala pa, mag-subscribe na kayo. Sa ating, sa ating channel, dito nagtuturo tayo ng eksakto na kung masunod po ninyo ay napakaswerte ninyo na magsasabong. Maraming salamat po sa inyo.